Hmm. Si nanay gagawa ng bagako.
Sulirapin natin.
Ah, paitlogan ng manok. Maalam ka nanay magsurilap naman.
Ay, maalam din. Maski hindi pwede sulirapin na.
Ah, hindi ka maalam magsurilap. Kinatawahan ni tatay laang. <coughs> Yan ay agawin namin paitlogan ng manok. Bagako. Tawag sa amin yan ay bagako.
Buga ko.
Tunog yung tunog yan. Oh.
Bakit ganun?
To, lagi na ng ano. Lapa, lap, upo din niya ay. Para maganda ang lapat. Yun. Upo.
Ay, ako hindi ka upo.
Upo nga ni dyan.
Malapanak pala ko.
Mga lapanak. Yan, ang init na nanay dyan. Di ni ka raw ay.
Hindi mainit din eh.
Di niya, di niya sa may pintuan. Yan, anong sikip dyan?
Ay, di. Di nilalaang.
Inanay gagawa ng bagako. Panoorin natin kung paano nga ni si nanay magawa ng bagako. Alin dyan.
Agaw ang ko ng pabakuran yung manok.
Paitlogan ng manok. Ay, ano lalaki naman nanay ng kawang.
May siya, yan ba yung magalulong?
Arin dalawang ari.
Ay, isa laang yata maitlog.
Isa, dalawa? Ay, anong lalaki ng putol mo dun ay. Oh, puno-punuan oh.
Ba, isa raw.
Hmm, ganyan ang pagsurilap mo.
Yung nga ni hindi na inasulirap ay.
Si Lolo yan, anong galing kagawa ng bagako. Maalam ka tatay gumawa ng bagako. Ay, ari si tatay oh. Nanonood lang kay nanay oh. Hala raw tatay, magawa na ito ng surilap. Ay. Oh, hala. Pagsurilap din. Si tatay hindi maigalaw yung kabilang kamay. Stroke. Hala raw. Mga si tatay maalam oh. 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 Alam ni tatay kung paano gawin oh. Nabaliin gawin na. <laughs> Alam ni tatay oh. Naigalaw ni tatay yung kanyang hinliliit na yun. Parang gusto niya nang ikapit. Oh. Tingin mo. Alam ni tatay kung paano gawin na surilap. <laughs> Hindi bastahin niya si tatay. Laking bukid. Ano tatay?
Ala, laki ng agwat nanin na rin isang ariyay.
<laughs> Isang ba siya?
Ay, yan tayang oh. Ah. Ay, hanggang doon ay oh. Ako si tatay oh, nailing-iling laan si tatay. Ay, kung ako niya hindi ganyan na yan na sa us. Ano tatay? Stroke na lang si tatay ay. Ayan ay magaling kagawa ng surilap.
Hindi man na.
Eh kung inapatong mo rin na sa simento.
Eh, ito. Siya, nga maaari din. Ganyan din yan.
<laughs> Ano na eh?
Maliit na ang itlogan.
Ay, kaliit na manok nun. Yan ay manok na ano ay. Ano nga yung tawag sa manok na yun ay?
Unano ang tawag.
Unano?
<laughs>
Hindi unano. Yun yun ay. May tawag sa manok na yun ay.
Gwarpa.
Dwarf? Hindi ko alam kung anong tawag sa manok na yun. Yun po ay ang tawag sa manok na yun ay kwan. Chinese chicken? Dwarf? Dwarf chicken? Ano nga ni pangalan ng manok na yun?
Ay, awar sa iyo. Ang liit naman itong ginawa nito.
Kunwari yun, yun ay... Ewan, hindi ko alam kung anong pangalan sa... Mamaya, ah, pakita ko sa inyo kung ano yung manok ninyo.
Kuha daw ko.
Gaon yun!
Mm-hmm.
Ay, laki-laki ng bilog.
Ito pa, ano, ay maliit yung kinuha mo.
Ay, yun lang inaabot ko ay. Hmm. Ay, oh.
Hawaki doon na sa dulo.
Ampay pahulawari. Ay, laki naman. Lit-liti.
Sabi mo, maliit. Kuha ng pantali.
Ay,
Ah.
kaya din ang tali nun.
Eh, hirap tak.
<laughs> Di mo alam.
Kuha ng pantali, Jeffrey.
Na?
Kuha ang pantali.
At sandali.
Aray, ang tigas ay kailangan ay ma...
Huh?
Makwan.
Parang yan ay ring ng basketballan.
Ay, ganun man din.
Na kinahawakan ko.
O, kuha na daw tali eh.
Ay, hawakan ko. Ikaw ang tagatali, oh.
Ah. Kaliit naman ako.
Kaliit na manok nun. Yung maliliit na manok. Ano nga ni pangalan doon ay? May pangalan doon sa manok na yun ay. Hindi ko na na... Hindi ko maalala kung anong tawag sa manok na yun. Dwarf? Dwarf chicken? No. <laughs> Ay, sira na nanay, wari.
Sira.
Paano ay
Ang ka hindi.
hindi bagay.
<laughs>
Papaano ay
Ha, pwede na yan. Aking alagyan ng sapin na karton. Bugkos na yan ay.
anahan pa bungkot.
Ano yan, mariman lang. Magulay manok na ano kaya niya ginawa sa aming ari. Hanggang dunwari sa basurahan lang ang abot niya. <laughs>
<laughs> Malaki-laki rin sana ay ano ba gaya kay
Paano yan laan na abot ko?
parang patatawala ito.
Huwag mo nang pakabuhulang maigi. Oh, yan. Tapos,
Ganun sana ay oh. Ay, ay baka.
daw.
Baka siya yung manok <laughs> liit na liit na yan. Nabutas na. Ay, ay nakaw!
Hmm, ito na yung finished product ko.
<laughs> Finished product.
<laughs> Finished product. Paitlogan ng manok.
Parang ang tigas na rin.
Tama na yan. Alay ko ron. Pacheck natin sa magaling, oh. Kung tama na pasado.
Hmm.
Pasado na tatay yan? Eh, pas <laughs> Oo raw.
Ano raw?
Yung isa wala ang tatay.
<laughs>
Ito yung aking mga manok, oh. Anong manok dyan? Chinese chicken? Hmm. May itlog dalawa o nagkalat. Hmm. Lagyan ko ng pako. Yung lalaki. Ito yung babae ayaw. Ayun pa isang lalaki ayaw. Iniwalay ko. Yun, yun na. Aba. Andun na yung itlog. Hmm. Parami kayo. Hmm. Maliliit na manok. Ay, inakay-kay naman pala yung itlog. Ah! Shhh! Ay, inakay-kay ninyo. Kayo mga puhang. Oh. Ay, diyaw. Ay, hindi rin maganda. Nakaykay ang itlog.